Into alleged flood control projects anomalies that implicate top congressional leaders, colluding contractors, and officials of the Department of Public Works and Highways. All our investigations into anomalies will be futile if, ano ba, futile, futile, mga kababayan. Basta, oh, yan yung meaning niya. If the sources of corruption remain unchecked. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, medyo mainit-init dito ang araw ng linggo ngayon, mga kababayan, mainit-init. Hindi lang sa panahon. Of course, sa ibang lugar ng ating bansa, may medyo maulan, mga kababayan. Pero sa ibang parte din naman, I think sa Visayas at Mindanao, medyo mainit-init, mga kababayan. Pero ano, ito pag-usapan natin ha. Lucas Bersamin, yung executive secretary ni PBBM, nilaglag si PBBM. Pati ang kaugnayan nito kay Martin Romualdez. O yan yung isa sa mga sagutin natin ng mga katanungan, mga kababayan. Ito, oh. Kaya ang drama nito ni Tamba at ni PBBM, mga kababayan. Okay? O, paki-comment nyo nga dyan kung ano na mga nakikita nyo dito bago natin ito pag-usapan. Okay? So, naka-live po tayo ngayon sa ating YouTube channel. So, kung gusto niyo ng shoutout, paki-comment po sa ating comment section. Shoutout po natin ito. Itong mga nanunood sa atin ngayon. Okay? So, eto mga kababayan, may balita tayo dito. Ha? Nasaan na yon? May balita tayo dito galing sa Bilyonaryo News Channel, mga kababayan. Ito, titignan natin ito. Oh, teka lang, mukhang nawala, mga kababayan. Ito, ayan. So, ayan. So ito, flood control scandal sparks Marcos Romualdez war. Assuming meron talagang war, mga kababayan, yan nga yung sagutin natin mamaya. Isa yan sa mga pag-usapan natin kasi pinalabas dito na meron ng bangayan or mayroon ng pag-aaway dito kay Marcos Jr. at kay Martin Romualdez sa kanyang pinsan, mga kababayan. Pero ito, Bersamin swings hard. Tells congressmen to admit their own corruption in the budget mess. Clean your house first. Ito yung headlines. Ito 24 hours ago. BillionaireNewsChannel.com. So ito, basahin muna natin, mga kababayan, bago natin pag-usapan, bago natin explain, at bago natin i-analyze kung anong mga nasa laman nito. Anong laman nito? Banat ni Lucas Bersamin. Tanong natin unang-una, bakit nga ba si Lucas Bersamin ang bumanat? Of course, under siya ni PBBM, mga kababayan. Pero Bakit siya? Bakit hindi nauna si PBBM? At bakit until now, tahimik pa rin si PBBM, mga kababayan, ha? Ayan, yung mga initial na mga buo ng pag-uusap natin ngayon. Ito, basahin natin. Ha? Mabilisan lang. The simmering feud between President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and his cousin Speaker Martin Romualdez is now out in the open. Naniniwala ba kayo dito? I-comment nyo dyan, mga kababayan, kung naniniwala kayo dito, kung mayroon nga bang namumuong bangayan dito. Okay, kasi ako, I doubt. I doubt kung totoo yan. Okay? So ito, patuloy natin. Just days after Deputy Speaker Ronaldo Puno made the unprecedented move to return the 6.7 trillion 2026 National Expenditure Program to the Department of Budget and Management over alleged insertions and other red flags, Executive Secretary Lucas Bersamin lashed out at the lower house. "Clean your house first," Bersamin said in a break-knuckle statement, pinning the alleged multi-billion peso flood control corruption scandal on Romualdez and his allies. Okay? So, pinagtutukuyan dito ni Lucas Bersamin, mga kababayan, itong si Martin Romualdez at ang iba pang mga miyembro nito. Okay? So, kasi imagine niyo, mga kababayan, ha, kung ikaw leader ka ng isa, halimbawa ito, House of Representatives, Executive, tapos alam mo na may korupsyon dyan sa mga miyembro mo, sa mga under sa'yo. Assuming hindi ka nakakatanggap ng parte dyan, directly or indirectly, eh medyo niloloko ka. Ha? Inuuto ka or masasabi nating tanga ka. Ha? Kasi alam mo, or hindi mo alam na merong nangyayari dyan. So most likely alam niya yan, mga kababayan, at most likely may parte siya dyan. The same thing din dito sa executive. The same thing din dito sa executive. And knowing, okay na lang sana kung nalaman mo, alam mo, tapos pinuna mo, pinaimbestigahan mo, mayroon kang action. Ang problema ay wala. Di ba? Yan yung issue dyan. So, lalong nagdududa tayo na talaga meron talaga nakukuha dito kasi in the first place, wala kayong action na ginawa. Nalalaman nyo ito pero walang action na ginawa. Ha? Ito. Bersamin did not mince words, lashing out at ongoing congressional probes into alleged flood control projects anomalies that implicate top congressional leaders, colluding contractors and officials of the Department of Public Works and Highways. All our investigations into anomalies will be futile if, ano ba, futile, futile, mga kababayan. Basta, oh, yan yung meaning niya. If the sources of corruption remain unchecked. Sources talaga ginamit, mga kababayan, ha? Ito statement, hence we urge the House of Representatives to heed the demand of the people for full accountability. Imagine niyo yan, sabi ni Bersamin, sources of corruption.
Source ha? Hindi, yeah, ibig sabihin, punot dulo. Eh, hindi parte lang kasi sila ang nag-umpisa. Ika nga. At sa words na ginamit ni Lucas Bersamin, mga kababayan, ito, ex, ano ito eh, Supreme Court Justice ito si Lucas Bersamin dati. Alam niya kung anong mga words na ginagamit niya. Hindi ito parehas natin, mga kababayan, mga ordinaryong Pilipino na minsan, kasi nga kulang yung vocabularies natin. Isang plastic lang yung vocabularies natin. Oh, magkukulang tayo sa mga <laughs> words natin. So most likely, magkakamali tayo sa mga terms na gagamitin or ginagamit natin. So halimbawa, ganito yung ibig natin sabihin, iba yung masasabi natin kasi nga kulang tayo sa vocabulary. Pero ito, abogado, Supreme Court judge, alam niya kung anong mga gagamitin na words and ginamit niya dito, sources of corruption. So mabigat talaga ito na pag-aakusa dito sa House of Representatives at kay Martin Romualdez. In a joint press conference with leaders of National Unity Party, Lakas CMD, Nacionalista Party, Nationalist People's Coalition on Wednesday, Puno said the chamber would have to practically redo the entire submission to avoid any suspicion of tampering or disregarding the DBM's rightful recommendations. Okay? He earlier flagged zero allocations for multi-year programs and budget lines for already finished projects. But Bersamin was uncompromising in his clapback. Ito. The cabinet strongly objects to recent spins from certain House members who are attempting to shift the blame for their own corruption and failures onto the executive branch, Bersamin said. Ayan, mga kababayan. Ha? Cabinet strongly objects to recent spins from certain House members or certain House members attempting to shift blame. Oh, ko ito din yung nakikita ko, ha. Unang-una, pero ito patuloy. Ito, tapusin muna natin. He warned the administration would not accept any attack on the integrity and reputation of the executive branch or any effort to hold the budget hostage by political theatrics. So, no, ito, mabigat na mga statement ni Lucas Bersamin, mga kababayan. Ha? Political theatrics, sources of corruption, spin, recent spins, attempting to shift blame. Ito yung mga inilabas na mga statement. So, anong nakikita natin dito, mga kababayan, ha? Oh, ito, nung una.
Bago pa nag-umpisa yung masasabi nating hearing sa Congress, ayan, klarong-klaro na ang direksyon dyan. At naintindihan natin yan. Okay? In fact, nung nag-umpisa na sila nag-hearing, ayan, lumilihis na talaga sa tunay na issue. Okay? So, at ito ngayon, nung nag-umpisa na ang budget briefing para for 2026, mga kababayan, pinalalabas din nila na talaga itong DPWH at DBM nag-i-insert ng mga proyekto sa DPWH. Itong executive talaga ang nag-i-insert. Anong sabi ni Ridon? Ah, balikan ninyo. Sabi ni Ridon, yung mga ghost project sa Bulacan na nadiskubre ng Pangulo ay project ng DPWH na nasa NEP. Okay, sige. Yan, laglag. Una-unang laglagan dito. Laglag si yung executive. Ah, yan. Sabihin natin DPWH lang muna. Sabihin natin ganyan katanga si PBBM na hindi niya alam yan. Sabihin lang natin. Assuming. Pangalawa, mga kababayan, sinong may sabi? Janette Garin. Ha? Sabi din niya, oh, hanggang sa 2026 budget, yung executive at yung DPWH nag-i-insert pa rin daw ng mga ghost projects or yung mga proyektong meron ng good as completed na pero meron pa ring allocation ng budget. At the same time, bumanat sa anong tawag nito? DBM. Kasi nga raw, hinahayaan ng DBM na mangyari ang ganitong klaseng mga insertions. Ayan. So, ito ngayon. Kaya tuloy, bumanat itong si Lucas Bersamin. Ito yung pag-usapan natin, mga kababayan. Kasi ito, para sa akin, mahalaga ito. Tanong natin, bakit si Bersamin ang nagsasalita? Di ba? Alam natin na executive secretary siya, may karapatan siya, nasa posisyon siyang magsalita. Di ba? Pero bakit siya ang nauna? Bakit ang presidente na si PBBM hindi siya nagsasalita tungkol dyan? Huwag niyong sabihin sa akin dito na si Lucas Bersamin lang ang may alam nito. Di ba? Huwag niyong sabihin sa laki ng confidential funds ni PBBM at intelligence funds, hindi niya alam ito.
Di ba? So, ang problema dito, mga kababayan, ito yung isa sa mga nakikita natin. Nagdududa ako dito. Kung talagang ang unang-una, may bangayan nga ba talaga itong si PBBM at si Martin Romualdez or naglalaglagan nga ba talaga ito? Or, hindi nga ba kaya yung kanilang mga alipores lamang ang naglalaglagan dito para kunwari mayroon silang ginagawa? I-comment nyo dyan, mga kababayan, kung anong mga nakikita nyo. Unfortunately, yan yung mga isa sa mga na pagdududa ko eh. Ha, di ba? Ito na, nag-blame-blame na dito. Oh, yung House of Representatives, blame yung DBM, yung DPWH sa mga insertions. Ha? Pero, ngayon, oh, halimbawa, may natuklasang ghost project ang Wawao. Wawao Builders. Ha? Nadiskubre ng executive na congressional insertion yun. So, ayan na. Yan yung kagandahan dito, mga kababayan, kasi kapag mayroong mga sitwasyon ganito, mga bukingan, oh, may maglalaglagan talaga. Okay? So, tapunan na ng putik ngayon. Oh. Ngayon, lumalabas dito ngayon sa statement ni Lucas Bersamin, based dito sa mga statements niya na yung House of Representatives ay source ng corruption, ha? Ano ba to? Ano, kung natatanda ninyo, attack on the executive, House members attempting to shift blames. Diba? Yan yung mga mabibigat na statement. Pero punahin natin yung sabi ni Bersamin na source of corruption ang House of Representatives. Ito, unang-una, alam naman pala ni Lucas Bersamin eh, na source of corruption itong House of Representatives. Anong ginawa nila? Huwag niyong sabihin sa akin, hindi sinabi yan ni Lucas Bersamin kay PBBM na kanyang amo. Anong basihan ni Lucas Bersamin? Again, abogado ito. Supreme Court Justice ito. Hindi ito magsasalita kung walang ebidensya or walang hawak na ebidensya. Ha? So most likely, meron niyang alam, meron niyang ebidensya. Bakit until now wala pa ring aksyon ang executive?